Dear D J Cory, hasta na lang ako sa tulok. Tungod, may bana na ako. Itago lang ako sa ngalan nga Nika, twenty-three years old. Kabudlay magsakripisyo. Labi na gid kon ang imo balatyagon o kon ang paghigugma, amo na ang nakataya. Labi na gid kung palangga mo pa sa gihapon ang isa ka tawo. Yes, D J Cory, kabudlay gid mag-let go. Sa isa abi ka parte sang kabuhi ko, nakabatyag ako sang kanugon, asa subong. Nga tani, naghulat na lang ako, nga tani ginpakigbato ko, ang ginahutik sang tagipusuon ko. Back in twenty sixteen, nag-intra ako sa isa ka Bible class sa simbahan namon. Madamo ako nakilala nga mga tawo, mga classmates kumbaga. Isa na dira ang lalaki nga nangin rason sa tanan nga kasakit kag paghinulsol nga ginabatyag ko subong. May religious program kami sadto and unexpectedly nakita ko ang isa ko ka classmate nga upod ang churchmate niya. Halin ako sadto sa isa ka masakit nga breakup. Ang grupo nila ang nakapukaw sang atensyon ko. Kag syempre, ang tawo nga ginatumod ko nga nakapukaw gid sa tagipusuon ko amo si J R. Gwapo si J R. Moreno, kag hambal nila manami ang tingog niya. So ginpamangkot ko ang classmate ko kung may girlfriend na si J R. Kag ang hambal sang classmate ko, oo, may jowa na na. Dugay na sila sang girlfriend niya. May pagkanugon ako nga nabatyagan sa panahon nga ato, pero ginpadayon ko gihapon ang pa- pag-admire sa iya. Bisan balaan ko nga may girlfriend na siya. Ginstalk ko siya sa Facebook, hasta nga nabatyagan ko na lang nga na-in love na ako sang todo sa iya. D J Cory, talagsa lang ako nagakagusto sa isa ka tawo. Pero malas ko lang kay may jowa ang nagustuhan ko. Until one day, nakabaton ako sang tawag sa isa ka unknown number. Ginsabat ko ang tawag, kag nabatian ko ang isa ka tingog nga pamilyar sa akon. Daw hinali lang naguntat ang kalibutan ko. Tungod balaan ko nga si J R ang nagapanag-iya sang tingog nga ato. Madamo abi ako nga ka-churchmate nga nagatawag sa akon kag gusto mangaluyag. Nagtawag siya kuno kay gusto niya mangayo sang pasensya kag pag-intindi. Tungod makulit kuno ang mga barkada niya. Permi nila kami ginasunlog. Ay nahambal ko na lang kay J R, ay okay lang J R ah. Wala problema. Tapos gindrop niya ng call. Kag tungod sa tawag nga ato, may hawid na ako sang number niya. Pila ka beses ako nag-attempt nga tawagan siya o kung i-text siya, pero ginapunggan ko ang kaugalingon ko tungod ginapapinsar ko nga babayi ako. Kag medyo off, di ba, or wrong kung himuon ko.
Nagakasakitan ako kung mabatian ko mga balita about sa ila sang jowa niya. Hmm, daw hangag ko no, di ba? Kay nagapalangga ako sang tawo nga wala man lang nagapakita bisan gamay nga pagpalangga sa akon. Naglipas ang pila ka bulan, may isa ka churchmate, may or may isa sa mga churchmates ni J R ang gintagaan ako sang chance. Itago ta lang siya sa ngalan nga gintagaan ko sang chance. Itago ta lang siya sa ngalan nga Kian. Mabuot si Kian. Makita ko siya nga palangga niya gid ako. Gani gintry ko man nga palanggaon siya. Ginsabat ko siya, pilit ko nga gin, uh, tudluan ang tagipusuon ko nga palanggaon siya. Tungod balaan ko man nga mas deserve ni Kian ang love ko. Galing nagsala ako sa nangin desisyon ko. Tungod kay bisan naglakat ng panahon, wala gihapon nagbag-o ang balatyagon ko para kay J R. Gani samtang kami pa ni Kian, nagakas- nagakasala ako. Nakipagrelasyon ako sa upod ko sa trabaho. Tungod lang sa kaitsura siya ni J R. Nahimo ko nga tuntuhon si Kian tungod lang sa kakulangan. Sa kakulangan o kon kakulangan sang pagpalangga ko sa iya. I know nga selfish ako, balaan ko nga malain ako nga klase sang tawo. Pero sala ko na bala nga nagpalangga ako sa isa ka tawo nga hindi ako kaya palanggaon. Kag amo sang pangabuhi ko sang time nga to. Ginhawa ko lang katago sang akon nga sikreto nga relasyon. Kag halos tungaon ko na lang ang lawas ko. In fairness man sa ako na wala sang may natabo sa amon sang kaupod ko sa trabaho. Pero hindi man nakuha, hindi man makuha sa kaugalingon ko ang hutik sang akon konsensya sa pagtunto ko kay Kian. Gani nag-abot sa punto nga nagdesisyon ako nga magpakasal na lang kay Kian tungod ginapanumdom ko sang time nga to nga base amo ng pamaagi para mangin buo ang pagpalangga ko para kay Kian. Kag nag, uh, kag uh, bag-o kami ginkasal ni Kian, ginhatag ko siya ang kaugalingon ko. Ang pagkababayi ko. Sa malawig nga panahon, ginhalungan ko ang kaugalingon ko. Ginpromisa ko nga ihatag ko lang ang kaugalingon ko sa lalaki nga makaupod ko for life and beyond. Pero daw hindi man amo sinang natabo. O kon basi hindi ko na kaya panindugan. Kay ginhatag ko ang kaugalingon ko sa tawo nga gintun-an ko pala nga palanggahon. Pagkatapos namon kaslo ni Kian, nagbusong ako. Kag makahambal ako nga kabudlay gid. Kabudlay sa gihapon tungod magka-church kami ni J R.
Permi ko siya makita, kag daw ginapatay ako sa kada tinion nga makita ko siya. Pilit ko nga ginabaliwala ang balatyagon ko para sa iya pero hindi ko mahimo. Hasta nga nabalitaan ko one day nga nagbulagay na sila sang girlfriend niya. Kag wala na kuno pag-asa nga magbalikanay pa sila. Tungod may iba na ang girl. May iba na gali ini nga karelasyon, bisan sang sila pa. Sa mga panahon nga makita ko siya nga masubo, daw durog na durog. Daw ginahiwa man ang tagipusoon ko sa sobra nga kaluoy sa iya. Hasta sa nangin close kami. Wala ko kabalo kung paano nagsugod. Basta hasta sang nakabata na ko, ako ang nangin palautwasan niya sang tanan nga kasakit niya, tanan nga heartaches niya. Wala siya kabalo nga every time nga makita ko siya nga nagkakasakitan, gusto ko siya kuban. Kag hambalan nga ari lang ko, palangga ta ka. Tani ako na lang. Tani kita na lang. Abi mo D J Cory, ginhimo ko ang tanan nga paagi para magbalikanay sila sang girlfriend niya. Kay nakita ko kung paano siya affected. Kag sa pinsar ko, para may pulos man ang pag-let go ko sang paghigugma ko sa iya eh. Pero wala na gid. Hindi na gid sila pwede magbalikanay. Kag sa subong, single si J R. Ako naman married. May mga what ifs ako. Kung kaisa gani, hindi ko mapunggan ang mga luha ko. Ginahambal ko sa kaugalingon ko nga tani, naghulat lang ko. Hindi ko tani broken subong. Tani may tsansa pa nga mangin kami, galing ulihin ang tanan. Hasta na lang ko sa tulok, tungod may bana na ko. Hasta na lang ko sa tulok, sa tawo nga palangga ko. Hindi tungod sa hindi ko malipayon sa kabuhi ko subong ha. Pero may mga pagkanugon lang gid ako. Asa subong, sikreto ko nga ginapalangga si J R. Balaan ko nga sala. Balaan ko nga selfish. Pero hindi ko mapunggan ang kaugalingon ko nga palanggaon si J R. Yes, D J Cory. Hasta tulok na lang ako sa iya. Tungod may bana na ako. Hasta diri na lang ako. Love, Nika.